Good evening, everyone! Pauwi pa lang po kami galing sa piano, guys. Grabe ang lamig dito sa labas. Ang sakit sa ilong, <coughs> sakit sa ulo. Kaya grabe, guys, sobrang lamig. Para kang nasa freezer. Ah, whew. Kailangan mo talaga pag nasa loob ng bahay may heater ka, guys. Kasi pag winter talaga dito sa Hong Kong, parang may snow. Pag maligo ka nga, guys, hindi parang hindi rin dinadamaan yung katawan mo yung init ng tubig. Parang wala. <coughs> Kaya grabe, guys, ito. Pauwi pa lang kami, guys. Gabi na naman. Oh, grabe ang lamig. Oh, sakit sa ulo din, guys, at saka ilong. Kaya hindi matapos-tapos yung mga ubo namin dito. Ay, my goodness. Yan, guys. Bye-bye, guys. Pa-support lagi always ang inyong Kaagapay Chris. Kaagapay mo. Kaagapay Jerry Vlog. Kaagapay Bia Vlog at kay Sis Jen Ursua, Sir Birador Piqua. Love you all.